Takbo pre, takbo! Takbo pre, takbo! Gagi! <laughs> Bilis mo, bilis mo! Bilis mo! Takbo tol! <laughs> Ah, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. <laughs> Kilala niyo ba to? Codename, Tyron Ching. Tropa natin, content creator, also a music producer. At pinaka-importanteng detalye sa lahat, bumangga sa bike ko dati. At ngayon, kilala niyo na. Wala, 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 wala. Isa pa. First time ko lang din maligaw sa Paete. <laughs> Pero hindi ako familiar sa lugar na to. Ang alam ko, sinasabi sa akin ng mga tao dito, street ko daw to eh. Hindi ka, nasaan na kaya ako? Ay na tol, Paete Riverside. Paete Riverside. <laughs> So, at ano, wala naman talaga masyado nangyari. Ano lang, nagparty lang kami ni Jollibee! <laughs> Pero focus muna tayo sa location ng video na to. Ang pupuntahan natin, Tatlong Krus. Ang Tatlong Krus ay nasa Paete, Laguna. Nasa ano to, bundok ng Humarap. Parte yun ng Sierra Madre na located sa Paete, sa probinsya ng Laguna. At isa ito sa pinaka-memorable at pinakamagandang lugar na napuntahan ko sa buong buhay. Uh, napaka-peaceful and wait lang, makikita nyo naman eh. <laughs> Tsaka yung pagpunta namin, ano, hindi naman siya sobrang nakaka-enjoy. Hindi naman talaga. Hindi naman nakaka-enjoy. At para hindi lang kami mahirapan mag-hike, pumunta lang kami sa isang alternate na daan na kayang pumunta dito ng pamotor. Ito ay sa may bandang Kalayaan. Ginagawa mo dyan sa bulsa ko? After a very long journey, nakarating na kami dito sa isa sa pinaka, pinaka magandang lugar sa Laguna. Actually, it's very quite memorable for me kasi madaming beses na rin naman ako nakapunta dito. This place is a very spiritual place. At alisin muna natin ang kulit ng vlog bilang respeto sa lugar na to. Ang lugar na to ay Tatlong Krus, Paete, Laguna. Napakagandang magpunta dito, lalo na pag madami kang problema. Habang nandito ka sa taas, makikita mo ang bayan ng Paete at makikita mo ang Laguna Lake.
Hindi tayo magbibigay ng rating sa mga spiritual places. Tandaan niyo yun. Perfect tong lugar na to. Kung malapit ka dito at hindi ka pa nakakapunta dito, meron kang nami-miss out. Yun lang. Sabihin ko ulit, gaya kahapon. Nood ka ulit bukas ha.